Alright, so ito para sa inyo mga boss. So, ang taba ng utak ng gumawa nito.
Gawa natin siya. Eh, mga gastusin naman
<laughs> So, oxygen sensor. So, nirepair yung wire, yung kanyang wiring.
pagkain, ilaw, tubig, tuition fee.
So, galing pa to ng kasa.
Kasalanan ko ba kung
Sa kasa man niya pinagawa. So, tingnan natin kung ano yung ginawa dito mga boss. So, pina-repair. Tingnan natin kung anong ginawa dito sa kanyang sensor socket wire.
habang hindi ko makapagtrabaho? Sana intindihin mo naman ako.
So,
Mauna na ako.
ang galing talaga. Ang galing naman ito. <laughs> Okay, alright. Ayan lang ang ginawa mga boss.
Oo, anak.
Ayan. So, dinuktungan lang dito. Hindi na kinabit. Wala na to socket. Tinanggal lang. So, ito. Ang taba ng utak ng gumawa.
Ikaw pa rin ang ilaw ng tahanan.
Grabe.
Kayo naman ang